May mga nilalang sa ilalim ng lupa na mas kilala sa takot kaysa sa pangalan, mga bantay ng impyerno. Ngunit, sino sila talaga? Mga demonyo bang nilikha para parusahan ang masasama? O mga dating anghel na bumagsak at ngayoy binigyan ng bagong tungkulin? Sa iba't ibang relihiyon at sinaunang kasulatan, binabanggit ang mga tagapagbantay ng kailaliman, mga nilalang na nagbabantay sa apoy, sa mga kaluluwa, at sa mga lihim na hindi dapat matuklasan. Sa video na ito, sisilipin natin ang mga kwento, pangalan, at pinagmulan ng mga bantay ng impyerno, at baka matuklasan mong hindi lahat ng masama ay kalaban ng Diyos. Matagal nang binabanggit sa mga sinaunang kasulatan ang mga nilalang na inatasang magbantay sa kailaliman. Sa tradisyong Kristiyano, tinatawag silang mga tagapagbantay ng impyerno, mga nilalang na nakatalaga upang tiyakin na walang kaluluwang makakatakas mula sa kaparusahan. Ang ilan ay dating mga anghel na nagkasala, pinarusahan upang magbantay ng mga kaluluwang tulad nila. Sa mga aklat ng mga Hudyo, gaya ng Book of Enoch, may tinukoy na mga anghel ng parusa, mga nilalang na nakatali sa ilalim ng lupa. Ayon sa aklat, sila'y nagrebelde laban sa Diyos at tinapon sa kailaliman upang maging mga tagapangalaga ng apoy. Hindi bilang gantimpala, kundi bilang hatol na hindi nila matatakasan. Sa mitolohiyang Griego, may kahalintulad silang mga tagapagbantay, tulad ni Cerberus, ang tatlong ulong aso na humahadlang sa sino mang kaluluwang gustong lumabas sa ilalim ng mundo. Sa ibang kultura, lumilitaw ang parehong tema, ang konsepto ng mga nilalang na nagbabantay sa pagitan ng buhay at kamatayan, ilaw at dilim. Sa ilang interpretasyon, ang mga bantay ng impyerno ay hindi basta masasama. Ang iba'y itinuturing na mga nilalang na tumutupad lamang sa kautusan ng langit, ang pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Kung walang bantay sa dilim, baka tuluyang lamunin ng kadiliman ang sangkatauhan.
May mga teologong naniniwalang may pitong pangunahing bantay, mga tagapangalaga ng iba't ibang antas ng impyerno. Ang bawat antas ay may sariling anyo ng parusa at bawat bantay ay simbolo ng kasalanang pinaparusahan. Halimbawa, ang bantay ng kasakiman, ng pagmamataas, ng inggit, lahat ay may kanya-kanyang anyo ng paghihiganti. Ang konsepto ng mga bantay ng impyerno ay naglalaman ng kakaibang kabalintunaan. Sila'y nilalang ng kadiliman, ngunit gumaganap ng banal na tungkulin. Sa kanilang pagbabantay, pinapanatili nila ang kaayusan ng kaluluwa sa kabilang buhay, isang paalala na kahit sa ilalim ng lupa, may batas na kailangang sundin. Sa iba't ibang tradisyon, binanggit ang mga pangalan ng mga bantay na nagbabantay sa mga pintuan ng impyerno. Isa sa pinakatanyag ay si Abaddon, kilala rin bilang Apollyon sa Aklat ng Pahayag. Siya ang anghel ng kalaliman, tagapamuno ng hukbo ng mga espiritong pangwasak. Inilarawan siya bilang may anyong tao ngunit may mga pakpak ng kamatayan at mga matang nagliliyab ng apoy. Sa ilang teksto ng mga Gnostiko, binabanggit si Samael, ang tinaguriang anghel ng kamatayan. Bagaman madalas siyang ituring na kalaban, siya rin daw ang tagapagsakatuparan ng hustisya ng Diyos, ang nagdadala ng kaluluwa ng mga makasalanan sa ilalim. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang bulag na Diyos, sumasagisag sa hatol na hindi nagtatangi. Mayroon ding mga bantay na hindi kasing tanyag ngunit kasing tindi ng kapangyarihan, tulad ni Charon sa mitolohiya ng Griego na siyang tagatawid ng mga kaluluwa sa ilog Styx. Siya ang unang mukha ng kamatayan na sasalubong sa mga kaluluwang walang bayad, isang paalala na sa bawat relihiyon may bantay na naghihintay. Sa ilang esoterikong teksto, binabanggit ang pitong bantay ng impyerno na bawat isa'y may tungkuling tiyak. May tagapangalaga ng apoy, tagabantay ng yelo, tagapaghiganti sa mga mamamatay tao at tagapagparusa ng mga mapagkunwari. Ang kanilang mga pangalan ay nag-iiba sa bawat kultura, ngunit ang tungkulin ay iisa, ang panatilihin ang batas ng kamatayan.
Ang mga pangalang ito, bagaman nakakatakot, ay hindi lamang kathang-isip. Sila'y mga simbolo ng hustisya, ng kaparusahan at ng kawalang hanggan. Sa mga kwento ng mga propeta, pari at manghuhula, binabanggit sila hindi para takutin, kundi para paalalahanan na may hangganan ang kasamaan at may mga nilalang na inatasan upang bantayan ito magpakailanman. Ang imahe ng impiyerno ay hindi pare-pareho sa lahat ng relihiyon. Sa Kristyanismo, madalas itong inilalarawan bilang lugar ng walang hanggang apoy, ngunit sa ilang sinaunang teksto, ito ay may istruktura, isang organisadong sistema ng kaparusahan na may iba't ibang antas. Tulad ng isang kaharian ng dilim, bawat antas ay may sariling batas, bantay, at parusa. Isa sa mga pinakakilalang paglalarawan ay mula sa Divine Comedy ni Dante Alighieri. Sa kanyang obra, binanggit ang 9 na antas ng impyerno, mula sa mga makasalanang pinaghaharian ng pagnanasa hanggang sa pinakamalalim na bahagi kung saan nananatili si Satanas mismo. Ang bawat antas ay may bantay na nagbabantay laban sa pagtakas at naghahatid ng hustisya sa mga kaluluwa. Sa ilang apokrifal na kasulatan, tinukoy din ang impyerno bilang Sheol o Gehenna, isang lugar ng kaparusahan ngunit hindi laging walang hanggan. Sa mga tekstong ito, ang mga bantay ay inilarawan bilang mga tagapagpanatili ng kaayusan. Sinisiguro nilang walang kaluluwang makakaakyat ng hindi dumaraan sa tamang proseso ng paghuhukom. Sa mga alamat ng silangan, mayroong Yama, ang hari ng ilalim ng mundo, at sa ilalim niya ang mga nilalang na nagbabantay sa bawat pintuan ng impyerno. Ang bawat pinto ay sumasagisag sa isang kasalanan, at sa likod nito ay isang bantay na nakatalaga upang magparusa sa naaayon. Isang sistematikong hustisya ng kamatayan, hindi basta-basta kalituhan ng kasamaan. Ayon sa mga modernong teologo, maaaring simboliko lamang ang mga antas na ito. Ipinapakita raw nito ang kalaliman ng konsensya at ang bigat ng kasalanan. Ngunit kahit gaano man ito ipaliwanag, nananatiling matindi ang imahe ng mga bantay, mga nilalang na nagbabantay sa pagitan ng kapatawaran at kaparusahan, tila mga tagapangalaga ng kosmikong kaayusan.
Sa dulo, ang impyerno ay hindi lamang lugar ng parusa, kundi isang paalala ng limitasyon ng kalayaan ng tao. Ang mga bantay ng impyerno sa kanilang katahimikan ay nagsisilbing mga saksi sa kabiguan ng sangkatauhan at sa kabigatan ng hustisya ng langit. Hindi sila ang tunay na kaaway. Sila ang tanod ng mga lihim na ayaw nating tanggapin. Mula sa mga sinaunang kasulatan hanggang sa mga modernong patotoo, maraming kwento ang nagpapakita ng pakikialam ng mga bantay ng impyerno sa mundo ng mga buhay. Sa mga monasteryo ng Europa noong gitnang panahon, may mga ulat ng mga mongheng nakarinig ng mga tinig mula sa ilalim ng lupa, mga tinig na nag-aangking sila'y mga tagabantay na pinilit manirahan sa dilim bilang kaparusahan. Sa mga tala ng mga exorcist ng Simbahang Katolika, may mga pagkakataong ipinakilala ng mga espiritu ang kanilang sarili bilang mga tagapagbantay. Ayon sa ilang pare, may mga kaluluwang hindi masamang espiritu kundi mga nilalang na sumusunod lamang sa batas ng langit, nagbabantay upang walang tumakas sa parusang itinakda ng Diyos. Ang mga ito'y nilalang na tila nasa gitna ng awa at galit. Isa sa pinakakilalang kwento ay mula sa isang mongheng Italyano noong ika-16 na siglo. Sa kanyang panaginip, siya raw ay dinalaw ng isang nilalang na may mga pakpak na sinunog ng apoy. Sinabi raw nito, "Ako ang tagapangalaga ng mga kaluluwang tumanggi sa liwanag." Nang siya'y magising, natagpuan niyang nakasulat sa sahig ang mga salitang Latin, Custos Infernalis, tagabantay ng impyerno. Sa silangan naman, may mga alamat ng mga taong bumisita sa ilalim ng mundo sa pamamagitan ng panaginip o espiritual na karanasan. Ibinahagi nila ang nakakatakot na tanawin ng mga pintuang bakal, bawat isa'y binabantayan ng nilalang na may mukha ng tao at hayop. Isa raw sa mga bantay ang nagsabi, "Ang aming trabaho ay hindi magparusa, kundi tiyakin na ang hustisya ay natutupad." Sa modernong panahon, lumalabas ang mga ganitong tema sa mga panaginip at paranormal na karanasan. May mga nagkukuwento ng mga nilalang na tila humahadlang sa kanila sa gitna ng near-death experiences. Hindi raw ito mga demonyo, kundi mga tagapagbantay ng hangganan, ang pumipigil sa kaluluwa na makatawid pabalik ng hindi pa oras.
Ang mga kwentong ito, totoo man o hindi, ay nagbibigay ng iisang larawan. Ang mga bantay ng impyerno ay bahagi ng mas malawak na plano ng kosmos. Hindi sila simpleng halimaw ng dilim, kundi mga nilalang na nagbabantay sa batas ng kamatayan at kaluluwa. Sa kanila, nakikita natin ang kakaibang aspeto ng hustisya, ang aspeto ng takot na nagsisilbing gabay sa kabutihan. Ang mga bantay ng impyerno ay sumasalamin sa misteryo ng katarungan sa likod ng takot. Sa bawat kwento at alamat, ipinapakita nila na ang dilim ay hindi basta kasamaan, ito'y bahagi ng balanse ng sansinukob. Ang kanilang katahimikan, galit at pag-iral ay paalala na may mga batas na hindi kayang labagin ng tao, kahit ng mga espiritu. Sila'y mga nilalang ng hatol, mga tagapangalaga ng lihim na hustisya na umiiral kahit walang nakamasid. Kung tutuusin, ang konsepto ng mga bantay ay hindi lamang tungkol sa parusa, kundi tungkol sa kaayusan. Sa pagitan ng langit at impyerno, may mga nilalang na nagsisiguro na ang bawat kaluluwa ay haharap sa sarili nitong katotohanan. Hindi natin kailangang maniwala sa lahat ng kwento, ngunit hindi rin natin dapat ipagsawalang bahala ang simbolismo ng mga ito. Sa dulo, ang mga bantay ng impyerno ay paalala. Ang tunay na impyerno ay hindi kailaliman ng lupa, kundi ang kaluluwang tuluyang tumanggi sa liwanag. Ang mga bantay ng impyerno ay nananatiling isa sa pinakamatinding hiwaga ng espiritual na mundo. Mga nilalang na hindi lamang parusa ang dala, kundi babala. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay sa kanilang madilim na kaharian at ang mga kwento ng hustisyang nakatago sa likod ng apoy, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell. Marami pa tayong mga misteryong hihimayin, mga lihim ng langit, impyerno, at lahat ng nasa pagitan.